Ito, 10 reasons why working and living in Canada is great for Filipinos. My name is Alfred of Sir Alfred TV. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay dito sa Toronto, Canada. So ano nga ba yung mga reasons? Reason number 1, Canada has one of the best healthcare system in the world. Dito meron tayong tinatawag na universal healthcare. Number 2, malinis at magandang kapaligiran. 3, safe and peaceful environment in general. Number 4, multicultural country. Hindi ka maho-homesick dito. Clean water, clean air, clean environment. Dito, hindi mo na kailangan bumili ng bottled water. Kasi kahit nakatira ka sa apartment, kahit nasa park ka, pwede mong inumin ang tubig. Number 6, dito ang mga Pinoy, hindi lang trabaho ang habol. Dito ang main goal ng mga Pinoy is maging permanent resident and eventually maging Canadian citizen. Number 7, beautiful weather. Dito ma-experience mo ang ganda ng summer, winter, spring, at fall. Sa Canada, ang katotohanan, maraming opportunity talaga dito. Pwedeng mabago ang buhay mo. Number 8, ganda ang ekonomiya, stable ang ekonomiya, kaya hindi ka matatakot na mawala ng trabaho dito. Number 9, libre ang pag-aaral ng mga bata from kindergarten hanggang high school. Kung nag-aaral ka, kung mag-aaral sila sa public school. Ang kagandahan dito, kahit yung school bus, libre, wala kang babayaran. At alam nyo, may isa pa, at estudyante ka na 12 years under, wala ring pamasahe sa public transport.